Yan po mga boss, mayroon naman po tayong panibagong ginagawa. At ayan po, ito po yung Chevrolet Trax. At ang gagawin ko dito ay magpalit ako ng A C condenser. Ayan po, kung nyo po makikita ay baklas-baklas na yung bumper at yung harapan at iba pang mga kinalas ko. At ayan po, kaya ko siya papalitan dahil ayan po, napakalaking leak. Eh, dito ang tama niyan banda, ayan po, kung nyo po makikita. Hindi ko alam kung anong ano, baka natusok. At ayan po yung luma. Then ito naman yung bago. At uh, kakabit ko na to. Uh, di ko na pinakita sa inyo kung ano-ano yung mga tatanggalin dahil uh, medyo tatagal na yung ating video. At pinasilip ko na lang sa inyo kung ano yung papalitan ko dito. At yun nga, ito po yung uh, A C condenser. At after nito, siyempre po ay uh, kakargahan natin yan. Pero bago natin yan kargahan ay siyempre i-vacuum muna natin. At vacuum natin ng ten minutes lang to. At pagkatapos ay obserbahan kung okay pa yung performance ng A C compressor dahil uh, siyempre hindi ko mapaandar yan nung uh, nakaraan dahil malaki yung leak, hindi mag-hold ng pressure yung condenser. So yan po, at dito pala yung kanyang dugtungan sa condenser. May tres ito na nut. Ayan, ito po yung nut niya. At uh, dito naman sa condenser ay mayroon ng kasama yung uh, bolt. Ayan po, nakaabang na siya. Then ito yung mga fittings niya. May takip pa. Dito nakakabit yung galing sa compressor, yung discharge hose. Then ito naman yung uh, papunta na sa evaporator. So yan po, ito yung kanyang papunta sa evaporator. Then ito naman yung galing sa A C compressor. Nandito banda yung A C compressor niyan sa ilalim. Yan po. At pinasilip ko lang to para may content din tayo dahil po ay dagdag din to sa income kung sakaling uh, magkaroon ng maraming views. So sana po ay lahat ng mga ginagawa ko o binahagi kong video ay panoorin nyo at uh, bigyan nyo ng mga comment para sakali ay magkaroon tayo ng extra income. Bukod pa sa sinasahod natin sa ating trabaho ay siyempre po may sahod din tayo dito kay YouTube. Sana po naman ay inyong magustuhan. At pati sa Facebook. At yung Facebook natin ay medyo struggle pa dahil marami pa tayong kailangang uh, followers. Uh,